Pinasalamatan ni Comelec Regional Director Attorney Jen Valesa ang PNP Bicol at ang Armed Forces of the Philippines Bicol sa matagumpay at mapayapang BSKE election mula sa 7 lungsod at 107 bayan o munisipalidad sa 6 na lalawigan ng BicolRegion. Kasama rin na pinasalamatan ang mga botanteng lumahok sa pilian at mga kandidato sa BSKE election. Ngunit kanila rin anyang aalamin ang rampanteng malawakang bilihan ng boto sa mga lugar na may umano'y may bilihan ng boto na 45,000 sa isang botante sa isang barangay sa bayan ng Aroroy hanggang sa 20,000, 15,000, 10,000, 5,000 sa mga kapitan at kagawad naman mayroong 2,500 hanggang 500 pesos. Kapag kanya napatunayan anya nila na ito ay totoo, maaring di sila iproklama na nanalong BSKE sa katatapos lamang na halalan. Kasama mo sa RMN Legazpi, Albay Province, BicolRegion, Radyoman Leo Barcellano, TatakRMN.